Isko at Honey! Ang laki-laki ng ngiti nyo! Pero hindi maipinta ang mukha ng mga Manilenyo. Sana all nakangiti pa kahit depressed na ang Maynila. Kada pumunta ako sa Maynila, makikita mo talaga yung kahirapan. Ang sikip ng lansangan, maski yung nakakasulasok na amoy ng basura, dumi, usok at polusyon. Nakikita ko nga rin kung gaano kadilim ang aura ng lugar. Iba siya sa mga syudad ng NCR. Kung multo ang Maynila, lagi siyang nakapasan sa balikat ko kahit hindi ko siya nakikita. Oo, iba-iba ang kultura ng bawat distrito sa Maynila. Napaka-vibrant, matao, festive at lively sa ibang distrito. Pero hindi maikakaila ang lungkot at pag-asa ng mga taga-Manileño. Ramdam nila na wala na silang kawala sa kinalalagyan nila dahil may mga programa na hindi napatupad, dahil hindi lahat nakatira sa condominium. At dahil may nawalan ng kabuhayan at tahanan, dulot ng sunog at ng kalamidad. Bakit ba ganito? Nakaka-depress makita yung Maynila. Kahit gaano pa kalaki yung mga ngiti nyo, hindi naman nawawala yung lungkot ng bawat isa. Ang lungkot na suntok sa buwan na lang ang kanilang pag-unlad. Tama na ang tirada sa resiliency. Hindi sapat ang pagiging matibay kung hindi tunay ang pagbabago. Oras na para may magbago.